Hello, good morning mga kalae. Welcome back ko sa ating munting YouTube channel. Ako ay narinig ngayon sa Baguio. Ayan, kararating lang ho namin mga kalae. Uh, nar- ayan yung ano, yan yung Manor Hotel mga kalae. Ayan, ayan, saan na ayan. Yan yung Manor Hotel. At umalis kami kanina ng Santo Tomas eh, alas kwatro ng madaling araw. Tapos nakarating kami ngayon ay ano, alas nuwebe trenta mga kalae. Ayan. Uh, shout out ho sa aking mga subscribers. At maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Um, overnight lang ho kami din mga kalae sa Baguio. May meeting lang ho yung aking sakay. Ayan. Ayan, malamig ho mga kalae, malamig. Pero may jacket naman ho akong dala eh. Ayan. Ako'y pupunta lang ho din sa ano, maghahanap ho ako ng makakainan mga kalae. Ayan mga kalae, ari yung paligid ng Manor Hotel. Ayan yung Manor Hotel mga kalae. Ayan. Ayan. Tapos ari yung ano, ari yung hotel. Ayan yung Manor Hotel mga kalae. Kaya maglalakad-lakad ho mga kalae din sa baba. Maghahanap ho ako diyan ng makakainan. Ngayon ay araw ng Martes mga kalae. Uh, January sixteen. Um, ay maglalakad-lakad lang ho din eh. Ay maghahanap ng makakainan. Ayan. Kung bago pa nga lang ho kayo mga kalae sa aking YouTube channel, uh, please subscribe my YouTube channel mga kalae. Walang gaano ang tao din sa may baba ng ano, Manor Hotel mga kalae.
Maghahanap din na makakainan para mamayang lunch, alam ko na na may makakainan din eh. Maaga pa naman mga kalae, nag ano kami, nag-breakfast kami doon sa may bago umakyat sa may ah, Rosario. Ayan, bago umakyat ng Baguio. Against the light yung ano ko. Ayan. Ay mga kalay, wala din yung ano, walang makakainan din na ano, yung para sa lunch. Meron din yung makakain, mga ano naman, mga kikiam, yung parang mga snack-snack lang mga kaala eh. Uh, hanap ako dun sa baba. Dalhin ko yung sasakyan mga kaala eh. Maghanap ako. Ayan. Ma, ano naman yung init ng araw mga kala eh. Kaya hindi masyado pa malamig. Pero mamayang gabi na rin, siguradong malamig na ho rin mga kala. Ayan, balik tayo dun sa sasakyan mga kala eh. Lalabas ako. Uh, kanina inaantok. Pero ngayon eh, nawala na yung antok ko. Mga kalay, ako eh pupunta sa sasakyan. Lalabas ako. Uh, yung, yung service namin. Oo. Okay. Labas na.
Labas muna ako mga kalae. Ilalabas muna mga kalae. Ay mga kalae, yan o. Yan yung Manor Hotel. And the Manor Hotel. Camp John Hay. Yan. Ayun, maraming maraming salamat po sa aking mga subscribers. At tayo ay laging mag-iingat. Okay, maghahanap lang ng makakainan mamaya para tukoy ko na kung saan ako pupunta. Saka maghahanap ako mga kalain ng ano, ng hotel na aking matutuluyan. Ayan. Ari yung golf. Ayan, maraming mga nag-golf din yung mga kalae. Ayan, oh. Uh, ayan. Uh, umbrella girl, may umbrella girl, oh, may mga nag-golf. Ayan. Ari yung sikat na lagi pinupunta din yung chocolate. Ayan. Ako ay lalabas din eh. Ayan. Ayan.
Narinig ako mga kalay sa ano, Camp John Hay. Yan. Wala din yung mga naglalakad na ano. May mga parada lang ako din eh. Wala mga may nag-aalok din eh. Boss, saan may mga paupahan na ano din eh?
Check.
Oo.
Wala akong alam. Doon sa Pagdala, meron doon sa kwan, sa tapat ng Monar Store.
Wala eh.
Wala na daw.
Mm.
Wala lang alam doon, sir.
Sige. Sa Burnham Park kaya?
Sir.
Sa Burnham Park.
Ay, magtanda na kayo dyan, sir. Da, hindi ko masyadong kabisado, <laughs> hindi ko alam.
Okay. Sige, salamat.
Pasensya na, sir.
Ah.
Pupunta ako mga kalay sa Burnham Park. Doon ako magtatanong-tanong kung saan may kwarto na ma-stayan ng overnight. Yan, kakanan na ako din sa may Burnham Park mga kala eh. Burnham Park na kasi yan oh. Yan, punta doon. Natin may mga nag-aalok din eh. Pag ano, mga Christmas ano, season. Ang dami nag-aalok din eh. Ngayon wala. Kaya hindi ko alam. Um, ayun yung Burnham Park oh, mga kalay yan. Ano lang ako din eh. U-turn. Ati marami mga nakatambay din eh. Yung mga nag-aalok. Ganda sana kung may makakita akong nag-aalok para kung may alam sila dun sa malapit na sa hotel ng pasahero ko. Para hindi na masyadong malayo ang pagbiyahe ko.
Yung hotel. Hindi naman sa Kisad Hotel. Tanong kaya ako din. Ay, sarado naman mga sarado naman din eh. Tanong ko lang kung magkano overnight din eh. Ay mga kalae, narinig ako sa may Kisad Hotel. Kaso lang, mahal. Mahal nung ano nila. two eight overnight. Kahit for, ano yon, two to four person. Kahit ako lang mag-isa, ganun pa din ang bayad. Kaya, tingin ako din sa may Ina Mansion. Um, din eh. Magkano per ano? Ako lang mag-isa eh.
Good for two.
Good for two. Ayun mga kalay, ako'y maghahanap na naman ng makakainan. Puro tayo hanap ng makakainan na. Kanina naman mga kalae, nakahanap naman ako ng naka, maka, yung nakainan ko ng lunch. Ngayon, kasi mapasado alas sais, alas singko na, mag-aalas sais na yata. Ayun, mag-aalas sais na mga kalae. Hanap naman tayo ng makakainan natin para sa uh, hapunan. Yan. Sa mga kalay, nakahanap na rin ako ng bahay na matutuluyan ko mamaya, matutulugan yung transient. Yun. Malamig mga kalae. Oo. May jacket naman akong dala. Pero kaya pa naman ang lamig eh. Yan. <laughs> Kaya pa. <laughs> Yan. Kaya pa naman mga kalay. Yan. Oh. Kanina nakakita ako ng ano eh, nung mama nag-aalok ng mga ano, transient na tutuluyan. Yun, sinamahan niya ako. Yun. Maghahanap ako din eh kung saan may makakainan. Yan. Narinig ako sa may ano, um, Panagbenga Park. Yan o. Yan. Welcome Panagbenga Park. Yan.
Problema kung saan naman ako makakahanap ng makakainan na rin. Oh. Pare kayo wala ako din makikita. Mahirap kasi mga kalay pag may dalang sasakyan eh. Pag yung kakainan mo walang maparadahan, hindi ka din makakain. Yun. Yun doon. Doon mga kalay, mayroon nakita ako yun oh. May lamesa at upuan. Baka pwede na doon. Oh. Madali ako din ng jaywalking. Oo. Walang pedestrian. Yan oh. Yan mga kalay oh. Baguio City School of Arts and Trades. Yan. Yun, meron din yung mga kalae.